Bishop Noel Pantoja at Dan Andrew Cura para sa Huling Pitong Wika, Holy Week Specials.
Magandang araw sa iyo, Kaagapay. Ikaw ay nakikinig ngayon sa Marathon Broadcast para sa Huling Pitong Wika dito sa mga himpilan ng Far East Broadcasting Company Philippines. Kamusta na ba ang inyong Biyernes Santo? Naway sana'y maayos ang inyong kalagayan sa inyong mga biyahe, maayos na nagpapahinga rin habang kayo'y nakikinig sa araw na ito. At siyempre, tulad po ng dati, pinapaalalahanan po namin kayo, lagi nyo kung kayo po man ay lalabas, magsuot po kayo ng mask, mag-wear kayo ng face shield, kung maaari kayo magkita-kita, sa labas po kayo para maganda ang simoy ng hangin, mga 30 minuto lang, at maghugas ng kamay para po maiwasan natin ang paglaganap ng sakit. At siyempre, magtiwala po tayo sa ating Panginoon. Dito sa ating FEBC Radio po, nako, kami naman po ay abala sa lahat upang patuloy na mapagsilbihan kayong lahat at maipaabot ang mensahe ng pag-asang mula kay Kristo ngayong Biyernes Santo. At siyempre po, hindi po mawawala, kasama po sa pagsihimpapawid ang ating mga himpilan, 702 DZAS FEBC Radio TV dito sa Maynila, 1143 DZMR sa Santiago City, Isabela, 106.3 DZRK FM sa Quezon, Palawan, at Care 104.3 The Way FM Legazpi. At patungo naman sa Kabisayaan, 98.7 DYFR FM Cebu, 97.5 DYFE Tacloban, nariyan din po ang 1233 DYVS Bacolod City. At sa ating mga kababayan sa Mindanao, 1062 DXKI Koronadal, South Cotabato, 1116 DXAS Zamboanga City, at 1197 DXFE Davao City, at ang 103.3 DXJL The New JFM sa Cagayan de Oro City. At siyempre, kasama pa rin natin po si Bishop Noel Pantoja ng Philippine Council of Evangelical Churches. Magandang magandang araw pa rin sa iyo, Bishop.
Isang kagalakan na maging kabahagi ng ating specials ngayon, Dan. Salamat, Kaagapay, sa iyong pakikinig. At tayo ay dumating na sa bahagi ng ating Holy Week special kung saan ipinakikita ng ating Panginoong Hesus ang kanyang pagiging tunay na tao. Bukod sa pagiging tunay na Diyos. Ano ang implikasyon nito para sa atin nang sinabi niyang, "I am thirsty"? Yan po ang sinabi sa John chapter 19 verse 28. Nauuhaw ako.
Siguro naman po, bawat isa sa atin, naku, pamilyar na pamilyar sa salitang uhaw. Abay, kailangan ka ba na huling na uhaw, kaagapay, kaibigan? Alam niyo po, mayroong iba't ibang anyo ng pagkakauhaw. Bay posibleng minsan po siguro sa inyong paglalakad sa ilalim ng sikat ng araw, o kung kayo man ay nag-hiking ngayon, o di kaya naman kung kayo'y nagbibilad at nagsa-sunbathing sa mga beaches, naku, bigla niyong naaalala ang isang masarap at malamig na inumin. Naku, kaganda namang magpawi ng uhaw ng ganong klaseng inumin.
Sa Biblia naman po, ang salitang uhaw o uhaw o dipsaw o dipsos sa Hebrew, figuratively, ay nangangahulugan ng malalim na pagkauhaw sa kalakasang espiritual. Ito ay itinutukoy rin na spiritual thirst sa Psalm 42 verse 22 na nagsasabing, "My soul thirsts for God, for the living God. When can I go and meet with God?" Sa mabuting Biblia, Tagalog, kung paanong batis ang siyang hanap ng isang usa, gayon hinahanap ang Diyos ng uhaw kong kaluluwa. At sa mga awit 63, talatang 1, kung saan naikumpara ni David habang siya ay nasa ilang, naikumpara niya ang pisikal na karanasan ng pagkauhaw sa kanyang espiritual na pagkauhaw sa presensya ng Diyos. Sabi po sa Magandang Balita, Biblia, O Diyos, Ikaw ang aking Diyos na lagi kong hinahanap. Ang uhaw kong kaluluway, tanging ikaw nga ang hangad, para akong tuyong lupa na tubig ang siyang lunas.
Kaya nga po para sa ating pisikal na katawan, ayon nga po sa healthline.com, mahalagang agad na ma-hydrate ang taong uhaw. Importanteng-importanteng magkaroon po ng kalakasan kaagad. Sa pag-aaral ng sensya, ang tao, oras na ma-dehydrate, abay nagiging makapal po at mabagal ang daloy ng dugo. At lumalakas po ang tibok ng puso at nahihilo at posible pang mawalan ng malay. Tumataas po ang presyon at ang temperatura sa katawan. At kasunod nito, abay nagsisimula na pong mag-malfunction, na nagkakaroon na ng diferensya ang mga internal organs.
Maikukumpara ang katawan sa nag-overheat po na sasakyan. Alam niyo ba, nagbabara yung mga piston pagka nag-overheat ang ating mga makina. At nawawala ng tamang takbo at nagkakaroon ng matinding pisikal at pinsala dun sa mga vital organs tulad ng atay, bato, at higit sa lahat siyempre sa puso. Siyang maaaring sanhi ng kamatayan.
Isipin nga po natin, sa loob ng mahabang oras, nakapako ang ating Panginoong Jesucristo sa krus sa ilalim ng tirik na araw. Kinakailangan ng kanyang katawan ang tubig upang maibsan ang matinding panunuyo ng labi, lalamunan at buong katawan. Subalit sa kabila nito, alam ni Jesus na naganap na ang lahat ng bagay. Kaya't upang matupad ang kasulatan ay sinabi niya, "Nauuhaw ako." May isang mangkok doon na puno ng maasim na alak. Inilubog nila rito ang isang espongha. Ikinabit iyon sa isang tangkay ng hisopo at idiniit sa kanyang bibig. Yan po ang sinabi sa Juan, Kabanatang 19, talatang 28 hanggang 29 sa Mabuting Balita, Biblia.
Hanggang sa huli ay nakatikim pa rin ng hindi magandang pagtatrato ang Mesyas. Dahil sa gitna ng kanyang paghingi ng pantawid uhaw, imbis na tubig ay maasim na alak ang sa kanya'y inalok at mapait na kapalit ng dalisay na pag-ibig ng ating Panginoong Hesukristo.
Malalim ang pagkauhaw ni Kristo. Marahil isa na ay ang kanyang pagkauhaw na matapos na ang kanyang paghihirap. Nauuhaw siya sa ginhawa. Marahil kaagapay, nakakaramdam ka rin ng matinding pagkauhaw. Marami ngayong ang uhaw, bunsod ng krisis na ating dinaraanan. Mga uhaw sa face-to-face interaction dahil kailangan sumunod sa minimum health standards. Mga overseas Filipino workers na uhaw nang makapiling ang mga mahal sa buhay at hindi makauwi dahil sa hirap ng biyahe.
At Pastor Noel, meron ding mga negosyong tigang na rin at nauuhaw na na muling magbalik ang sigla ng ekonomiya ng ating bansa. May mga taong may karamdaman at uhaw sa kagalingang pisikal. At iba't iba pang anyo ng pagkauhaw ng ating damdamin at ng ating isipan.
Sa ating pag-aaral para sa ikalimang wika, pakinggan po natin ang mensahe ng Diyos tungkol sa pagkauhaw na ibabahagi po sa atin ni Pastor Herald Cruz ng programang Serbisyong OFW.